Alden dedma lang sa malilisyosong isyu tungkol sa kanyang pagkalalaki. May kung sinong walang magawa na ipinagbabanduhan ngayon sa social media ang mga retrato ng pambansang bae na si Alden Richards sa isang sitwasyong napakalayo naman sa kanyang tunay na pagkatao. Dahil sikat na sikat na ngayon ang gwapong aktor na bahagi ng AlDub, natural lang na kahit ano tungkol sa kanya ay isang malaking balita ng pwedeng pagpistahan, kasali na nga ang inimbentong kwento tungkol kay Alden na pilit na nagbabagsak sa kanyang imahe. Ang showbiz ay parang mundo rin ng politika. Hindi welcome sa mundong ito ang mga personalidad na kinakasihan ng kapalaran, sa halip na ikatuwa ng kanyang mga kasabayan ang kanyang pag-angat ay kalaban pa rin ang turing sa kanya, maraming naiinggit at maraming gustong umagaw sa kanyang posisyon. Tahimik lang ang kampo ni Alden sa mga ganong paninira, lalo na ang gwapong aktor, hindi niya yun binibigyan ng panahon dahil kilalang kilala niya naman ang kanyang sarili. Meron ba namang sumikat na aktor na hindi dumaan sa ganong intriga? Kundi siya Becky ay may karelasyon namang bading. Napaka-normal ng kwento ang ganuan sa showbiz. Tama lang ang pananahimik ni Alden Richards sa mga ganong paninira, ang mahalaga ay mas marami ang naliligayahan sa kanyang naging kapalaran, ikinatutuwa ng kanyang pamilya ang Reg Along katanyagan sa kanya at masaya rin ang mga taong nakakikilala sa kanya ng personal sa pag-angat ng kanyang pangalan dahil sa AlDub. Ang galit kasi, kapag wala sa katwiran, ay inggit lang ang dahilan. Mr. Kasagpa here, updated sa showbiz happenings. E-subscribe muna yan for more news updates.